Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. At ngayon po ay susumada naman po natin ang ating petsa ngayon pong June 25, 2025. Sa lahat ng mga subscribers natin, sa mga viewers natin dyan, sa mga bago pa lamang po sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada ngayon pong June 25. Dito po tayo sa June, yan ay 6. 25 sa ating petsa at 25 din po sa ating taon. Ayan, June 25, 2025. Simplify muna natin sila. 0 plus 6 is 6. 2 plus 5 is 7. 2 plus 5 ulit is 7. At sa bandang gitna, ganoon pa rin po, add lang natin. 6 plus 7 is 13. At 7 plus 7 is 14. At dito rin po sa bandang baba, 13 plus 14 is 27. Ito po yung ating unang numero. Meron tayong 27. At yun pong kapares niyang numero, dito pa rin po natin yung kinukuha. Combine lang po natin sila. 6 plus 7 plus 7 is 20. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na to. 27-20 or 20-27. Ayan mga idol. At yan, 2 digits pa yung mga numero natin, 20 at 27. Kaya simplify din po natin yan bago po natin sila isumada. Unahin po natin ng 20, 2 plus 0 is 2. Ayan. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Ito po ang ating isusumada, 2 at saka 9. At unahin po natin isumada ang 2, kunin natin yung 20. Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin po dyan ng 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po yung 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At sa 9, dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 27. Sumada 27, 2 plus 7 is 9. Pwede rin po dito ang 18, sumada 18, 1 plus 8 is 9. At pwede rin po dyan yung 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede nating pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong June 25. Meron tayong 2, 20, 11, 38, 29, 9, 27, 18, 36. Yan, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin itong mga numero natin dito. At para naman po sa ating sample, kinuha natin dyan ng 29, 29 at 18. 29, 18. Then 2, 2 and 27. 2, 27 at 11 at 36. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga sample sa ating sumada ngayon pong June 25. Meron tayong 29, 18, 2, 27 at 11, 36. Ayan, meron tayong tatlong sample dito at kung nagustuhan nyo naman po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwede, pwede rin po matayan yung mga yan. O di naman po kaya sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas, yan, makakuha tayo, makapagdagdag kung ano pa po yung mga nagugustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 25, 2025. Maraming maraming salamat po.